Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang mukha ng aming mundo. Ang mabuting balita sa araw na ito ay mula kay San Marcos, Kapitulo tatlo, versikulo labing tatlo hanggang labing siyam. Sa ebanghelyong ito, makikita natin na umakyat si Jesus sa bundok kasama ang mga taong sumusunod sa Kanya. At ang mga taong sumusunod sa Kanya ay ang mga alagad. Ang mga alagad ay ang mga taong tinuturuan at hinuhubog ni Hesukristo. Sa kanyang mga pagpapahayag ay unti-unti silang natututo. Unti-unti silang tumatanggap ng kaliwanagan sa kasaysayan ng kaligtasan na naganap sa katauhan ni Jesus. At sabi sa ebanghelyong ito, buhat sa mga taong iyon, buhat sa mga alagad, ay pumili siya ng labindalawa na tinawag niyang mga apostol. Hinirang niya ang mga ito upang maging kasakasama niya at upang suguing mangaral. Mula sa mga alagad ay pumili siya ng labindalawang apostol. At sa ebanghelyong ito ay binigyang kahulugan o definisyon ang salitang apostol. Sila ang mga hinirang upang isugo na mangaral. Kaya nga, makikita natin ang paglago ng mga disipulo na tumatanggap ng turo ni Jesus, may karanasan sa pakikipagtagpo kay Jesus, may karanasan sa pag-ibig at pagmamahal ni Hesukristo, at higit sa lahat ay tumanggap ng kaligtasan mula sa Panginoon. Sila ang mga alagad. At dumating na ang panahon na ang kanilang mga, ta- mga natanggap mula kay Hesukristo ay kailangan na nilang ipahayag sa ibang tao. Kaya kailangan silang isugo at maging mga apostol. Mula kay Hesukristo, mula sa mga natanggap nila kay Hesukristo, binigyan sila nito ng kapangyarihang magbal- magpalayas ng mga demonyo. At sa ebanghelyong ito ay pinangalanan ng labing dalawang hinirang, si Simon na tinawag na Pedro, sina Santiago at Juan, mga anak ni Zebedeo, na tinawag ding Boanerges na mga anak ng kulog.
Sina Andres, Felipe, Bartolome, Mateo, Tomas, Santiago na anak ni Alfeo, si Tadeo, si Simon na Makabayan at si Judas Iscariote na siyang nagkanulo kay Jesus. At sa labing, pangal- labing dalawang pangalan na ito ay may labing dalawang kasaysayan ng tao. Ang ibig sabihin, ang buhay ng bawat isang apostol ay kasaysayan na ngayon ay naiuugnay na sa kasaysayan ng kaligtasan. Ang kasaysayan ng kaligtasan na nilikha ng Diyos at nagaganap kay Hesukristo, ngayon ay naiuugnay sa kasaysayan at sa buhay ng labing dalawang apostol na ito. Ang ibig sabihin, anuman ang naging kanilang buhay, ang kanilang nakaraan, ang kasaysayan na tinanggap nila sa karanasan ng pakikipagtagpo kay Hesukristo, lahat ng ito ay naisasama sa kanilang pangangaral upang maipakalat ang mabuting balita. Sa madaling salita, ang kanilang mga buhay sa liwanag ng pag-ibig ni Hesukristo ay naging mabuting balita. Kaya nga hindi sila magpapahayag ng pangangaral na galing lamang sa kanilang isip-kaisipan o kanilang mga ideya, kung hindi galing sa konkretong mga karanasan na kanilang natanggap at naranasan sa pakikipagtagpo kay Hesukristo. Kaya, kaya nga ang Ebanghelyo ngayon ay para sa ating lahat din. Lahat tayo ay tinatawag unang-unang maging disipulo. Umupo sa paanan ni Hesukristo, tumanggap ng kanyang mga salita, magalak sa mabuting balita, maranasan ang kaligtasan at pag-ibig mula sa Panginoon. At ito lamang ang tanging paraan upang tayo rin ay maging mga apostol na ibahagi sa iba kung ano ang ating natanggap kay Jesus. Ang ibig sabihin, ang isang apostol ay kailangang maging disipulo muna. Kailangan niya munang tumanggap, sapagkat walang maibibigay ang isang apostol kung wala siyang tinatanggap. Kaya nga ang isang apostol, ang ipinahayag niya ay hindi ang kanyang sarili, hindi ang galing sa kanyang kaisipan. Kung hindi ang kanyang ipinapahayag ay ang lahat na natanggap niya mula sa Panginoon. Ang ibig sabihin, ang apostol ay bibig o tinig lamang. Ngunit ang salita ng Diyos na darating pa rin sa mga taong naghihintay ay ang Panginoong Hesukristo. Kaya nga tayo ngayon ay inaanyayahan na huwag tumigil na maging disipulo. Umupo palagi sa paanan ni Hesukristo. At ito ay mangyayari kapag tayo ay umuupo at nagninilay, nag-aaral ng salita ng Diyos. O kaya naman kapag tayo ay dumadalo sa mga gawain sa simbahan, tayo ay tumatanggap ng mga sakramento.
Tayo ay tumatanggap ng mga pagtuturo ng Diyos ni Hesukristo sa pamamagitan ng ating simbahan. Tayo ay inaanyayahang patuloy na maging disipulo. At kasabay nito, habang tayo ay tumatanggap, hindi naman natin din kailangang manatiling mga disipulo. Kapag may natanggap na tayo, ang ating natanggap ay atin ding ibabahagi. At sa pagbabahaging iyon, tayo ay mga nagiging apostol. Sa makatuwid, bilang paglalagom, lahat tayo ay disipulo. Nangangailangan pa ring umupo sa paanan ni Hesukristo. Ngunit lahat din tayo ay mga apostol, na kung ano man ang natanggap natin sa ating Panginoong Hesukristo, ibabahagi sa mga taong naghihintay, mga taong pinili rin ng Panginoon upang tumanggap ng kanyang mabuting balita. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.